Yan oh.
Hindi naman.
Pero gusto mo na Hindi ka magpresyo one K.
Overload. Overload. Yan.
Ay, oh, di ka. Mas okay ito.
No money involved.
Ah, oh, mas okay ito na eh. Wala kay pabalik kwarta.
No money. Basta yung promise mo sa akin na mag-drive ng kotse dito.
Yan oh.
Masaya na ako.
Ah, now.
Yun yung pinaka gustong gusto kong mangyari.
Niya, one cup of rice lang.
Kasi na si Grace.
<laughs> No.
<laughs> One cup.
Yan mahilig ka.
Isang, isang litro.
Yan oh.
<laughs> Isang litro.
Ay! Tinalo pa yung only rice.
One cup of rice, isang litro man.
Dahil ako kaya one cup of rice lang. Laki.
Isang drum.
One cup of rice, isang drum.
Isang litro, isang litro yan.
Tapos yung ulam ay sarap.
Kagabi nga ni may nagpares dito.
ninety-nine.
Isang pares overload.
Mm. Mm.
Nakatatlong rice. Nag-away.
And
One.